Init, sir. Lagyan natin yung dito. Oo, mainit para yung buga ng apoy, yung you know, yan, malamig.
Oo. Aircon ba?
Aircon, dito dito, sir, no? Hindi ka dito, sir, tingnan mo, malamig. Di ba?
Ay, oo.
Di ba, malamig, di ba?
Aircon ah.
Kaya, yun, ah, frozen na frozen yun.
Oo.
So, binilagay ko. Di, dadan po kayo, malamig, di ba? Makakabili pa kayo ng paninda namin, o, di ba? Nakita mo, sir.
Oo.
O, di ba?
<laughs> Okay, yeah, good idea.
<laughs> Good idea? O, di ba?
Sanay ka na dyan. Ah.
<laughs> Di ba, sir? O, di paggawa niyo gusto, parang may aircon.
Oo. Na.
O, tingnan mo, sir.
<laughs> Oo nga eh, oo nga eh.
Pakinggan mo, sir. O, di ba?
Ayos na eh.
O, di ba? Lamig, di ba?
Ayos yan, sir.
Good job ba? Good job?
Gawin ko sa oh, good job, sir.
Oo, oh, yan, ganyan, sir. Kasi lagyan mo na ng ano dyan. O. Hindi, hindi tumutulo. O, di yung buga ng electric fan, parang may aircon, di ba?
Hmm. Gayahin ko ngayon sa bahay.
Ayun.
Good job, sir.
Para yan, ginawa ko yan para sa customer.
O, ano mo? Aircon. Aircon dito.
O, tingnan mo, ma'am, oh. Ang lamig.
O, di ba?
Kasi,
Hindi, bakit di malamig ka dito?
Tingnan mo, oh.
<laughs>
Technique ni Kuya.
bakit nilagyan ng ice?
Ayun, nilagyan ko ng ano yung... Tingnan mo, ang lamig ko.
Aircon, oh. Galing. Isa doon sa kabila.
Ah, di ba? Thank you, sir. Thank you, thank you.
Oo, sir. Galing.
<laughs>